Unang Samuel, 19 na kabanata. At nagsalita si Saul kay Jonathan na kanyang anak, at sa lahat ng kanyang mga lingkod na kanilang patayin si David. Ngunit si Jonathan na anak ni Saul ay nagliligayang mainam kay David. At isinaysay ni Jonathan kay David na sinasabi, "Pinagsisikapan ni Saul na aking ama na patayin ka. Ngayon nga isinasamo ko sa iyo na mag-ingat ka sa kinaumagahan at manatili sa isang lihim na dako at magtago ka. At ako'y lalabas at tatayo sa siping ng aking ama sa parang na iyong kinaroroonan, at ako'y makikipag-usap sa aking ama ng tungkol sa iyo. At kung may makita akong anuman, ay aking sasaysayin sa iyo." At nagsalita si Jonathan kay Saul na kanyang ama nang mabuti tungkol kay David at sinabi sa kanya, "Huwag magkasala ang hari laban sa kanyang lingkod na si David, sapagkat hindi siya nagkasala laban sa iyo, at sapagkat ang kanyang mga gawa ay naging mabuti sa iyo, sapagkat kanyang ipinain ang kanyang buhay at sinaktan ng Filisteo. At gumawa ang Panginoon ng dakilang pagtatagumpay sa ganang buong Israel. Nakita mo at nagalak ka. Bakit nga magkakasala ka laban sa walang salang dugo? Na papatayin si David ng walang anumang kadahilanan." At dininig ni Saul ang tinig ni Jonathan at sumumpa si Saul, "Buhay ang Panginoon, siya'y hindi papatayin." At tinawag ni Jonathan si David at sinaysay ni Jonathan sa kanyang lahat ng mga bagay na iyon. At dinala ni Jonathan si David kay Saul, at siya'y lumagay sa kanyang harap na gaya ng dati. At nagkaroon muli ng digma at lumabas si David at nakipaglaban sa mga Filisteo at pumatay sa kanila ng malaking pagpatay at sila'y tumakas sa harap niya. At isang espiritong masama na mula sa Panginoon ay sumakay sa Saul nang siya'y nakaupo sa kanyang bahay na tangan niya ang kanyang sibat sa kanyang kamay, at tumugtog si David sa pamamagitan ng kanyang kamay. At pinagsikapan ni Saul na tuhugin ng sibat si David sa dingding. Ngunit siya nakatakas sa harap ni Saul at ang kanyang tinuhog ng sibat ay ang dingding. At tumakas si David at tumanan ng gabing iyon. At nagsugo si Saul ng mga sugo sa bahay ni David upang siya bantayan at siya patayin sa kinaumagahan. At sinaysay sa kanya ni Michal na asawa ni David na sinasabi, "Kung di mo iligtas ang iyong buhay ngayong gabi, bukas ay papatayin ka." Kaya inihugos ni Michal si David sa isang dungawan at siya yumaon, at tumakas at tumanan. At kinuha ni Michal ang mga terap at inihiga sa higaan at nilagyan sa ulunan ng isang unan na buhok ng kambing at tinakpan ng mga kumot. At nang magsugo si Saul ng mga sugo upang dakpin si David, kanyang sinabi, Siya'y may sakit. At nagsugo si Saul ng mga sugo upang tingnan si David na sinasabi, "Ipanhik ninyo sa akin na nasa kanyang higaan upang aking patayin siya." At nang pumasok ang mga sugo, narito ang mga terap at nasa higaan, pati ng unang buhok ng kambing sa ulo ng niyaon. At sinabi ni Saul kay Michal, "Bakit mo ko dinaya ng ganyan at iyong pinaalis ang aking kaaway na anupat siya'y nakatanan?" At sumagot si Michal kay Saul, "Kanyang sinabi sa akin, 'Bayaan mo akong yumaon. Bakit kita papatayin?" Si David nga ay tumakas at tumanan at naparoon kay Samuel sa Rama at sinaysay sa kanya ang lahat ng ginawa ni Saul sa kanya. At siya at si Samuel ay yumaon at tumahan sa Nahot. At nasaysay kay Saul na sinasabi, "Narito si David ay nasa Nahot sa Rama." At nagsugo si Saul ng mga sugo upang dakpin si David. At nang kanilang makita ang pulutong ng mga propeta na nanganghuhula, at si Samuel ay tumatayong pinakapangulo sa kanila, ang Espiritu ng Diyos ay dumating sa mga sugo ni Saul, at sila naman ay nanganghula. At nang maisaysay kay Saul, siya ay nagsugo ng ibang mga sugo at sila man ay nanganghula. At si Saul ay nagsugo uli ng mga sugo na ikaitlo, at sila man ay nanganghula. Nang magkagayo'y naparoon din naman siya sa Rama at dumating sa dakilang balon na nasa Soko. At siya'y tumanong at nagsabi, "Saan naroon si Samuel at si David?" At sinabi ng isa, "Narito, sila'y nasa Nahot sa Rama." At siya naparoon doon sa Nahot sa Rama, at ang Espiritu ng Diyos ay dumating sa kanya at siya nagpatuloy at nanghula hanggang sa siya'y dumating sa Nahot sa Rama. At siya rin naman naghubad ng kanyang mga suot, at siya man ay nanghula sa harap ni Samuel, at nahigang hubad sa buong araw na yaon at sa buong gabing yaon. Kaya't kanilang sinasabi, "Pati ba si Saul ay nasa gitna ng mga propeta?"